Ayan, maayong buntag kaninyong tanaw, lakaw-lakaw usa ko ro. Lakaw-lakaw lang ko kay mosulod na ko sa akong trabaho. Ah, paglakaw ko monit, paglakaw ko amiga, na ako i-share sa inyo ha, ang nahitabo nako gahapon, i-share lang nako. Share nako no. Parte ni sa kuan ba kanang sa amo diri sa Taguig nga gahapon nga nga ining kuan ladies man ko sa Women's Month na inaghatag sa amo gikan sa L G U. Nya ginhataga tagaan mi og form kay naa may among pangalan didto sa list, tagaan mi form. Unya pagkagabi abot ang form, mga amiga, gibawi ang form sa amo kay bawal daw ang four piece. Unya sa madaling salita, di man di man day bawal ang four piece kay daghan may nakakuha kahapon. Oh, di ba? Wa na ibalik ang among form. Dihingadto kami sa may kuan gi nagpa nagsubok din kami kay kuha kami form. Agoy, sa madaling salita, ingon sa amo nga huwat-huwat lang nam huwat-huwat lang kami kay ang form kuno kuan ila pakuhaon sa kuan dito sa City Hall. Hala, pag abot kay wa man mi kuan, wa man matagaan og form. Huwat-huwat mi, ang iba gipanhatagan na ang among mga kauban sa four piece. Nakadawat na og form. Di wa na sila, lakaw na. Kami na lang nahabilin. Sus, ang akong gibutangan sa gibutangan nako sa form, wa kuno ko, wala daw ako dun sa list. Agoy, Ginoo ko pastilan. Dili sila kasabot nga gipicturan na nako kay naa mang gitagaan naman nako og form gabi eh. Gipicturan nako. Hala, ingon sila nga wa kuno ko dito sa may kuan list ng ano, wa daw ang akong pangalan. Ta Ginoo ko pastilan amiga, wa gyud ko kakuha kahapon sa ayuda. Wala kalami. Kalaay lagi kaayo, wa ko kakuha sa kuan. Lami unta kung nakakuha ko gahapon. Ahing uli na lang mi. Di mm Uli na lang mi kakahapon, wa mi kakuha sa kuan sa gipanhatag. Gikan man to sa L G U, di man kuno sa nasyonal. Panlahatan nun sa mga kababaihan, hatag sa mga kababaihan sa Women Month. Ingon nila wa daw di kami pwede. Sus, tanan man di ay mga four piece mga amiga nakadawat man di ay. Kami wa kaming tulo, wa gum ihatag ang among form. Wa ibalik. Agoy, Ginoo ko pastilan. Haman ang mga form. Digi kuan na to nila. Gipangangkong na. Da, kami wa mo kikadawat. Abot na lang tuloy mi sa kuan kahapon. Kagutom-gutom kay sa kahuwat-huwat nga makakuha mi og kuan kanang blessing, wa man.
Gigigil talaga ako sa mga ano, mga amiga na kamo diha kay gibawi man sa amo ang form. Kamo diha ah. Kini akong i-share ay mo ayaw gyud mo pagtuo nga ingon nga bawal kuno ang kuan, magkuan usa mo sa mga silingan, mamati, magkuan mo, maglantaw-lantaw kung tinuod mga bawal og dili, no? Bawal og dili kay kami gihatag, gibawi man sa amo na tong gabi nga gihatag ang form, gibawi sad ko gabi. Ay, gihatag namo dayon kay akala namin bawal. Yung pala hindi, maraming nakakuha ng mga four piece. Sabi nila bawal. Hindi naman pala. Oh, di kami, hindi kami nakakuha. Kami may form kami, hindi kami nakakuha. Yung walang mga form pero may pangalan sa list, nakakuha sila. Nako, day. Mm, di ba? Kaya mga amiga, sa inyong mga silingan, kung mao ni nahitabo sa ako, ay nako, ayaw mo pagtuod, mamati usa mo. Iabot na kinabukasan nga huwato ni wa ni ayaw no ihatag ka, kung naay ihatag sa inyo, ayaw ihatag dayon kay tingnan mo nahitabo sa ako ah. Di ba? Mm. Kay daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video, mga amiga. Nako na. Hmm? Gikangkong ang among form.